Ano siya, parang lisensya talaga?
Okay po, ma'am. Dito po sa harap ng entrance. Sa may entrance po, ma'am. Sa may gate. Mamilay po. Sino sasakay siya?
Saan pa Christopher?
Apo.
Sa
Ano pangalan niya?
Kaya ito tayo.
Wala, wala naman na hi.
Kaya sa punta?
Ito pa. Robina Road.
Mabino.
Tama.
Nakaraan sa, sa iba siya din eh.
Estudyante mo, ma'am? Oo.
Anak ko.
Ah, ano?
Kami laro naman tayo.
Okay na po. Dito da namin.
Apo. Ingat po.
Kay, kay Samson. Okay po.
Kaya ingat po.
Okay po, ma'am. Nagbo-vlog. <laughs> Malit, ano pa lang, mababa pa followers. twenty-one thousand. Ano, Topher T V. Ah, meron dyan? Mas ano doon? Traffic. Mas mas malapit dito. Buti alam mo, ano. Diretso, no? Pinadaanan kasi ako ni Waze sa ano, kay Samson. Di tayo dadaan doon.
Labas na po natin.
Hmm. Ah, Facebook, saka YouTube.
Ano po pangalan?
Topher T V P H. Kakanan dito?
Di pa nakakapagawang sticker eh. <laughs> Okay lang, sama kita sa vlog. Kaka-upload ko to bukas.
Ano po po?
Mamaya pakita ko sa'yo yung page ko.
First time ko lang po nag-joyride sa
Ah, first time nila. <laughs> Lagi ka sir nag-ano, joyride? Lagi ka pinag-joyride ni mami mo?
Saan po po?
Ano yan, teacher din si mami mo? Ah, sa umaga sabay kayo. Pumapasok. Pangilang kang anak? Bunso ka, ilang kayo? Apat? Anim? Anim kayo magkakapatid. <laughs> Ilan? Dalawa lang. Malaki na rin yung ano yun, kuya, ate. Ah, di, di siya nag-aral. Pero ano na siya, graduate na ng ano, high school, di ba? Uh, ano na siguro, senior high. Ako, tatlo na ko eh. May palit pa ako, bunso. Ito. Makita ko po. Yan o. Topher T V page.
Sige po, follow po.
Salamat sir ah.
Upload ko to bukas para panood na. Mapanood mo. Anong year ka na?
First year
First year high school? Matalino ka siguro. May ano, may honor ka? Ah, di ka nasali sa top one, ay top ten.
grade one po.
Ah, nung elementary.
Nagkaroon po kasi ako ng cellphone kaya
Kaya nga eh. Pag may cellphone ano, yung yung anak ko nga pangalawa, wala. Ewan ko, exam nila ngayon. Ewan ko kung kapag sagot yun. Ano na siya?
Nagkaroon po kasi ako cellphone ng mama. Tapos,
Mga laro. Ngay- ngayon, pinatigil ka maglaro. Hindi naman.
sabi po ni mama, ah, pag hindi ko pa daw nagawa yung mga activities ko, kukunin niya daw po cellphone ko.
Oo, dapat, dapat ano, may oras lang sa pag cellphone. Ganon din sinasabi ko sa anak ko lagi eh. Kaso talagang lulong na dun sa laro niya. Online yun, ano? Mga nilalaro niyo. On, online.
Online lang.
May mga ano kayo kasama. Grupo. Ang bango ah. Pagawa na tayo ng biskwit.
Nakabuhat pa. Kung po banda sa may gate na yun, meron mabaho po.
Saan?
Diyan po.
Iba naman siguro dito ginagawa.
Dito po kasi po
Ah. Doon mabango no? Gawa ng ano, biskwit.
diretso.
Diretso ako. Ay, paprika dito ah. Alin dito itong, itong may malaking tangke? Parang yan, yan na ata na yun. Kaliwa.
Nakaraan po, doon po ako dumaan sa may
Natagalan. Kasi traffic dun, oh. Traffic dun sa may General Luis.
Sa bunga
Oo. Dito pala mas okay daan, oh. Motor lang nakakadaan. Hinarangan, oh.
Nasa po sa tricycle sa
Pinagbawal na. Natatraffic siguro kasi may mga pabrika, oh. Pag lumabas yung truck, wala na. Shortcut kasi. Kaliwa na ako, no? Kung may daan sana dyan, ano? Walang daan dyan. Subdivision na yan, eh. Wala. Sana ganyan lang para hindi mainit yung biyahe. Hanggang hapon pa ako sa biyahe, eh. Half day lang na yung ano nyo, pasok. Half day lang din yung pasok nyo.
Opo.
Hanggang tanghali lang. Doon na tayo dadaan. Bawal. Private. Nakapaghatid na ako dati dito, ah. Dito tayo. Dito na. Okay. Yeah.
Picturean ko po yung account ko, kuya, para ano.
Ayan. Lagi ka rin nanonood ng mga vlog.
Hindi naman po. Pero minsan po nakakanood po ako.
Ayan. Pangalan mo? Ayan, oh. Shout out kay ano, ano pangalan mo, sir? Ano, tanggalin natin.
Ano po?
Ano pangalan mo?
Richard po.
Richard. Ayan, oh. Shout out sa pasahero ko si Richard. Panoorin mo to bukas, sir.
Sige po.
Okay. Ingat po.
Salamat po.
God bless.
Pangalan ko po sa Facebook yung Richard F.
Richard.
Richard Ginto J R po. Tapos may Jonoy po.
Okay.
Opo.
Ingat.
Pasahero natin, pinahatid ng ano, na